Ang daming mga manggagawa, ganyan, inaapi. Hindi, una, hindi alam ang batas. Ang hirap mo ipaglaban ang karapatan mo kung di mo alam kung ano yung karapatan mo eh.
Tama.
Diba? Hindi mo alam na pwede, hindi pala pwedeng bawasan yung araw mo. Hindi mo alam na dapat pala regular ka sa principal mo, hindi ka dapat sa agency. So, yung unang hakbang talaga para ilaban yung karapatan mo, eh malaman mo ano yung karapatan mo, di ba?
Opo, opo, opo.
At iyon yung purpose ng show na to, ipaalam sa mga kapwa nating manggagawa ano yung mga karapatan nila at tapos nasa sa kanila na yun kung ilalaban nila o hindi, di ba? Kasi ang hirap na mailaban ng mga tao na ayaw ilaban yung sarili nila.
Opo.
Don't get me wrong ha. Kung ang choice nyo, eh, wag mag-file ng kaso dahil natatakot kayong hindi mabigyan ng schedule, naiintindihan ko yun. Naiintindihan ko yun. Saan nakukuha ng pangpakain sa pamilya ko, di ba? Ganun yan eh. Okay lang yun. But syempre, kailangan kung ilalaban mo naman ang iyong kaso, nandito kami para samahan kayo doon. Okay?
Maraming salamat po, attorney.
Sige.